Good morning mga idol. Nandito tayo sa taniman ng upo. Ah, ang gagawin natin ngayon, mag-pruning tayo kasi maraming dahon. May mga bunga pa naman. Kailangan natin matanggal yung matatandang dahon para ang nutrients diretso sa bunga. Oh. Ito, marami pang bunga ito. Ito, may malaki pa man idol. Oh. Dito sa loob. Oh, may bunga pa idol. Kailangan natin kunin yung mga matatandang dahon. Ah, ganito mga idol. Kailangan tanggalin to, wala namang kwenta. Gamit natin cutter mga idol. Ganyan lang paglinis, pagputol. <coughs> Tapos itong mga dahon na to, kailangan tanggalin to mga idol kasi dito dumadapo yung mga insekto at mangingitlog. Kailangan maalis ito kasi dito mangingitlog. Ah, yun ang dahilan masisira ang ating bunga ng upo. Hmm, tanggalin to. Kailangan linisin to mga idol. At ito, putulin natin. Hmm. Oh, may malaking bunga mga idol. Linisin natin to. Kasi ito yung ano, pagtaguan ng mga insekto. Thank you for watching mga idol.